Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang galit na galit na nga po si Kevin Durant sa sunod-sunod na pagkatalo ng Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang malapit na nga po ang pag-request ng trade ni Christian Wood sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po na matalong muli ang Phoenix Suns sa kanilang Christmas game ngayong araw kontra sa koponan ng Dallas Mavericks sa score na 128-114, ay umabot na nga po sa 3 games ang kanilang losing streak. Yes, hindi nga po kinaya na Kevin Durant at Devin Booker na buhatin at iligtas ang Phoenix Suns laban sa Dallas, na pinangunahan nga po ni Luka Doncic na sobrang nag-init sa kanilang laro sa pagtatala nga po niya dito ng 50 points, 6 rebounds at 15 assists sa kanyang 15 out of 25 shooting. At kasunod nga po ng tuloy-tuloy na pagkatalo ng Phoenix Suns sa kanilang mga nakalipas na laro at ang pagbagsak nga po nila sa standings ng Western Conference, ay mismong si Kevin Durant na nga po ang nagalit mismo sa kanilang kupunan. Ayon nga dito mga katrops, dismayado nga daw po siya sa ipinapakitang performance ng mga supporting cast ng Suns, gayong halos wala naman nga po siyang nakukuhang tulong dito. Bukod rin nga po dyan ay nainis rin naman nga po ito sa parating pagtatamo ng injury ni Bradley Beal, kaya dahil nga po sa naging asta ngayon ni Kevin Durant, ay mukhang magsisimula na naman nga po itong mag-recruit ng bagong superstar o player sa kanilang kupunan. Subalit sa kasamaang palad ay limitado rin naman nga po ang kakayahan at cap space ngayon ng kanilang team, kaya kailangan nga po nilang pagtiyagaan ngayon ang kanilang kasalukuyang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang malapit na nga po ang pag-request ng trade ni Christian Wood sa Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, healthier naman nga po ang halos lahat ng mga manlalaro ng Lakers maliban na lamang kay Gabe Vincent na may tinatamo ngayong injury at inaasahang sasailalim na sa operasyon sa mga susunod na araw kung saan mawawala nga po siya sa kanilang team ng at least 2 months. Pero sa kabila nga po niyan ay bakit nga ba patuloy ang kanilang pagkatalo? Tinatanong na rin naman nga po ng kanilang mga fans bakit nga ba hindi pinapaglaro ngayon si Christian Wood sa kanilang mga nakalipas na laban. Yes, ilang games na nga pong DNP ang kanyang kalagayan sa kanilang mga nakaraang laro, gayong maganda rin naman nga po kahit papano ang kanyang iniaambag ngayong season sa pag-average nga po niya ng 6.8 points at 5.5 rebounds. Sa katunayan, 14 wins at 1 loss nga po ang kanilang record kapag naglalaro siya ng malaking minuto. Ngunit kapag DNP nga po siya o di kay kaunting playing time lamang ang binibigay sa kanya, ay bumagsak nga po sa 2 wins at 9 losses ang record ng Lakers. Kaya dahil nga po sa pinagagawa ngayon ng Lakers kay Wood, ay ibinulgar na nga po ng isang NBA insider na malapit na nga po itong mapikon at maubusan ng pasensya. Ika nga'y mukhang nalalapit na nga po itong mag-request ng trade sa Lakers sa mga susunod na linggo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.